Good morning, good morning update guys. Sa Bantiyong Bato guys. Yung banana ko, may malaki dito guys. Oh. Malaki talaga guys dito guys. Oh. Yun guys, malaki. Yun, malaglag yung cellphone ko. Ang laki guys. Oh. Nakita ba nyo guys? Malalaki doon oh. Ito yung banana ko guys. Malapit na, malapit na tong banana ko guys. Malapit na yung mga talong ko guys. Oh. Kunin ko yung talong ko. O yun. Harvest ko naman ngayon. Ah, ang dami, maliit lang siya guys. I-harvest ko yung talong ko guys. Yung squash ko guys, nandito na. Yung squash ko. Tapos yung ubi ko guys. Yun ang ubi ko. Nandun din. Uh-huh. Ganda ng flower. Ang flower guys. Yan. Dami na yung talong ko guys. Oh. Nandun pa sa kabila guys. Yun. Ayan guys. Ayan. Namatay siya ko sa ano. Ko sa namatay yung ano. Yun guys. Oh. Diba? Ang ubi ko guys, oh. Ang ubi ko kaya. Ang ubi ko naman. Yung mga talong ko guys, may ano sila, may buti na wala na siyang ano. Yun guys, si chili ko guys. Yun. Sana mamunga na tong yung ano ko guys. Squash ko. Grabe yung mga talong ko guys.